Magandang araw! Tara, samahan niyo ako. Gumala tayo dito sa Indonesia ngayon at bisitahin natin yung isa sa mga sikat na malls dito. Yung mall na bibisitahin natin ay tinatawag na Pondok Indah Mall o P I M. Medyo malayo nga pala to sa bahay ko, parang mga twenty to twenty-five minutes away siya. Yung mga malls nga pala dito sa Indonesia ay napakaganda at aesthetic at napakalinis rin sa loob. Medyo naaalala ko nga pala yung Eastwood sa mall na ito. O kaway-kaway sa mga tambay sa Eastwood palagi dyan. Di tulad ng ibang malls, meron nga palang Bath and Body Works dito, na isa sa mga pakay ng ating paggala ngayong araw. Medyo mahilig kasi ako sa scented candle dahil nare-relax nga ako ng amoy ng mga ito. Bali, yung binili ko nga palang mga scented candles ay yung vanilla at yung fresh na scent. Sunod naman nating puntahan yung isa sa mga restaurants dito na Japanese and Thailand theme. Kaagaw-agaw pansin nga pala yung mga wall paintings nila dito. Kasi kung medyo mahilig ka sa Instagram ay Instagrammable to. Yung ilan nga sa mga sinuserve nilang pagkain ay chicken katsu, curry, nasi goreng, at syempre dahil mahilig tayo sa nasi goreng ay yun ang in-order natin. Hindi ko nga alam pero sarap na sarap ako sa Indonesian food na ito. Compared nga pala sa mga binibentang nasi goreng sa kalsada, eh medyo iba yung lasa nito. Iba't ibang presyo ng nasi goreng ay iba't iba rin ang lasa. Pagkatapos nga pala niyan ay dumiretso ako dito sa X L, isa sa mga network providers nila dito, kung saan bumili ako ng one year internet na nagkakahalaga ng less than three thousand five hundred pesos. Kung mahilig ka naman sa Uniqlo kagaya ko, eh meron din naman sila dito at halos parehas lang yung presyo sa Pilipinas. Nai-enjoy ko rin kasi yung Uniqlo dahil bukod sa magaganda yung design ay hindi siya ganun kamahal. At yung isa talaga sa mga reasons kung bakit binisita natin tong P I C ay itong Mochi Mochiyo. Comment below nga pala kung medyo mahilig ka sa mochi kagaya ko. Yung kadalasan kong binibili dito ay yung peanut butter pati yung matcha. Minsan yung cheese, kaso yun nga lang sumasakit kasi yung tiyan ko doon. Yung isang pirasong mochi nga pala dito ay nagkakahalaga ng ten thousand I D R o parang thirty pesos lang naman ang isa. So paano? Hanggang dito na lang muna. Like and follow para palagi kitang kasama. Hanggang sa muli, paalam!